Hi guys! Welcome back sa ating Bus Serye Episode fifteen. Kung di nyo pa napapanood ang previous episode, ay i-click nyo lang ang link sa itaas. For a quick recap, ay nakita natin yung mga main components and main parts natin sa loob ng ating bus. Pinakita ko sa inyo yung ating bedroom, shower, toilet, dining, kitchen, and yung ating sala. For this episode ay tingnan naman natin kung ano yung mga lights na gagamitin natin sa ating bus. Samahan nyo kaming mamili at mamili ng mga gagamitin nating ilaw para sa ating bus para naman paggabi ay maliwanag pa rin dito. At tingnan natin kung ano yung magiging itsura niya pagkatapos natin ma-install. Kung ready na kayo, let's go! Pumunta kami ng C W Home Depot sa may Imus para magtingin ng mga ilaw na gagamitin natin sa bus. Tricolor na pala yung mga binili namin na ilaw. Para at least meron kaming option kung cool or warm ba yung gusto namin na lights. Hindi namin nakuha yung actual na sukat ng ceiling kaya ito ini-estimate na lang namin para malaman namin kung gaano kahaba ang kailangan nating strip lights.
Ano mas gusto mo?
Maganda yung kulay talaga dun sa Maganda nga yung kulay. Pagka-warm yan, no? three thousand Kelvin yun.
Parehas yan sila ng watts?
Mas mataas po din yan, sir.
Ito, mas mataas.
Opo, pero mas
Sige, okay lang. Ilang watts?
Okay, twelve watts pala yun, sir. Ito, ten watts. Mas mataas to.
Kaya, mas mas mataas. Kaya lang mas mataas presyo nito. two eighty ba ito binatawan ko?
twelve meters lang kukunin natin. Pagbalik namin ng Magallanes ay sinalubong naman kami ng sunod-sunod na bagyo. Pero tuloy-tuloy lang sa pagre-retouch ang ating mga pintor.
Oh, pinaglalagay na ng skim coat.
Habang ang mga karpentero naman natin ay busy-busy sa paggawa ng ating modular sofa bed.
Nakalimutan namin yung bota namin kaya ito lang, ito, ito lang nakayanan natin.
Nakayanan.
Improvise. Improvise bota lang, nakatali. Papunta kami ngayon ng Silang. Ah, uh, kinulang kasi ng ano, kinulang ng palochina yung uh, contractor namin. Meron silang nabili. Ah, uh, pero parang hindi ko parang hindi ko masyadong type na ano, na flooring. Sabi niya, kung makakapag-provide daw kami ng palochina by Friday, okay lang naman na yun yung gamitin nila, yung makukuha namin. Kung makakuha kami. Uh, Wednesday ngayon, so try namin kasi may nakontak kami sa Facebook eh. Uy! Natin. Tingnan nga natin kung effective. Ala. Uy.
Effective ba?
Effective naman, di naman na ito tatapon. No, effective ba? On the way tayo ngayon sa Silang kasi doon tayo may, naka, may nakausap sa Facebook. Nagbebenta daw sila ng mga palochina. Binigay naman sa amin yung size, so puntahan natin doon para makuha na natin. So, let's go. Halos isang oras at kalahati din ang biyahe namin papunta ng Silang Cavite. Inantay naman kami nung contact namin kaya naabutan namin sila kahit halos gabi na nung dumating kami. Nagre-range from two hundred to three hundred pesos ang isang bundle ng palochina depende sa sukat. Sampung piraso naman ang laman ng isang bundle. Ginabi na kami sa pag-uwi kaya kinaumagahan na namin hinakot ang mga palochina mula sa sementadong daan. Tapos tinuloy na nila ang paglalagay ng flooring natin. Linis. Ganon, ganon nga yung kulay, ganon yung kulay na yan. <laughs>
Sirain ko kaya to.
Yan sir, ito yung nat- natural sir.
Ah, natural, ang ganda.
Mm, ito.
Natural yan.
Ito pa.
Masama pa kasi pinakitaan nyo eh.
Ang ganda nga yun, tinanong.
Yan, inaalis ko tuloy yung stain doon sir. <laughs>
Hindi, okay lang yun. Hindi naman yun masyadong ano.
Kamusta sir ang bakasyon nyo?
Ayos naman.
Di, sa sinama niyo ako, sinilid niyo ako sa maleta.
Ito, excess baggage doon.
Ito pala guys yung mga upuan na dating nakakabit dun sa bus natin. Yan, nung sinisimulan namin ni Jean tong bus, <laughs> yan yung inuna namin gawin niya. Nagtanggal kami ng mga, uh, upuan, tapos in-stack lang namin dito. Kaya mapapansin nyo rin siguro yung, yung weight na dinadagdag natin ngayon, baka either equivalent lang o baka mas mababa pa dun sa, dun sa dati niyang nakalagay dyan. Imagine niyo kung ilang seats yan. Tingin ko at least, uh, twenty seats yan eh. Tapos sama mo pa yung, uh, weight din ng tao per seat. Kasi nga passenger ano siya, pa, tourist bus siya or passenger city bus. Ito yung breaker.
Ano lang yan, ha? Ah, temporary lang.
Ilang watts? Ah, temporary pa rin.
Temporary lang. Ayun talaga yung bago niyan. Pinaano lang namin para makita natin yung kalalabasan.
Breaker, tapos yan. Lalagyan ng cove lights pa yan. Ito yung manhole ng ating aircon. Ayaw mo ba?
Wala akong magagawa. Pangit ang kinalabasan.
Ito yung mga ilaw natin. Yan. Cove lights. Tapos sa gitna. Yan, ceiling light. Cove lights sa mga corners.
Shut, shut up sa ano.
Shout out kanina. Shout out na.
Wala.
Ang ganda may usok ko. Habang nandito ang ating electrician ay pina-install ko na din ang power supply ng ating water pump. Oh.
Sa flooring, okay, goods na tayo doon. Tapos to, tatapusin lang ni Kuya Willie. Then yung lagayan ng mga waste natin na tubig sa ilalim.
Mm.
Tapos, napagana naman natin yung ilaw doon. So, ang pagaganahin na lang natin bago kami umalis. Ito.
Okay, ah.
Then to, pipinturahan na.
Mm.
Pag, baka pagbalik bukas, pipinish na natin lahat.
Sige.
Para tapos na.
Oh, ayaw mo na bumalik ah. <laughs>
Ginawa mo akong pitus.
Yun lang guys for this episode. Nakita natin yung mga ilaw na binili at ininstall natin, yung mga pin lights na ginamit natin sa corners, and also yung ceiling light naman para sa ating bedroom and sa ating sala. Tapos nagla- naglagay tayo ng accent light or ng strip lights dun sa ating bedroom. Meron din tayong same provision na yan para dun sa ating sala, pero hindi pa kami nakakabili. So kung in the future ay maisipan natin na maglagay or magdagdag ng strip lights naman sa ating main area or sa sala, is magagawa natin siya or may install natin siya. During naman ng construction ay naubusan tayo ng palochina para sana sa ating flooring. Pero good news naman ay meron tayong nakita or meron tayong nakausap sa Facebook dyan sa may Silang Cavite. Kaya pagpunta namin, nakakuha naman kami agad ng mga palochina. Kaya matutuloy na natin yung paglalagay nito dun sa ating flooring.
Yun lang guys for this episode and for the shoutout. Shoutout kay Joseph Rodriguez na nanonood from Iligan City, Mindanao. Sana ay na-enjoy mo ang ating bus episodes. Hello and welcome sa channel. Shoutout din kay Kenneth Del Mundo watching dyan sa Karatig Bayan natin sa Batangas City. Hello sa'yo and hello sa mga subscribers nating Batanggenyo. And last but not the least, I shout out kay Eliza of Eliza and Alex Films. Kung kailangan nyo ng photo or video coverage, ay i-D M nyo lang sila sa Facebook. Yun lang guys for our shoutout. Again guys, thank you for watching, and kung gusto nyo ng mga ganitong type ng content, please don't forget to like, subscribe, and share. And see you on the next one. Bye!